I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.
Ibon. Daming ibon. Ah, liparan na. Daanan na sila eh. Ayan, good morning. Magandang umaga sa inyo lahat. Ayan. Dito lang si Kuya V, no? Medyo video lang ako ng konti. Ayan. Pasensya na kayo. Hindi na ako masyadong makapag-upload ng maayos. Lalo na ngayon sa <clears throat> nangyayari sa amin. Ayan. Medyo masakit. Pero talagang gano'n. Alam ko naman na dumarating tayo sa punto na gano'n. Meron tayong isang mahal sa buhay na <clears throat> nasa hindi magandang kalagayan ngayon. Yun lang talagang masakit. Lalo na kapag nandito ka sa malayo at dumarating yung mga bagay na gano'n. Eh, puro panalangin na lang talaga yung magagawa natin sa ngayon. Pero sana umabot pa ako. Kasi ang hirap, napakasakit. Sa totoo lang, mahal na mahal ko ang nanay ko. <clears throat> Salamat sa mga taong nag-alaga sa, kay nanay, sa asawa ko, sa aking mga kapatid na nandyan. <clears throat> Sana kapit lang, Nay. Sana umabot ako ilang araw na lang. Makita man lang kita at mayakap. Alam mo naman yun. Palagi kong sinasabi sa'yo, mahal na mahal kita. Hirap lang din talaga yung kalagayan ko dito. Kaya di ako basta-basta makauwi.
Sana sa kapanood nito, oo, ng aking munting video, sana hanggat nandyan yung mga magulang nyo, mahalin nyo sila. Pakita nyo na importante sila sa inyo. Huwag yung patalo sa trabaho, katulad namin, na kailangan pa lumayo para kumita, maghanap buhay para sa pamilya. Ikaw na rin naman nagsabi sa akin, mas okay ako dito. Kasi kahit pa paano, maayos. Kada buwan may napapadala sa pamilya. Dahil alam mo naman yung buhay ko sa Pinas. Mas mahirap. Kaya gusto ko pag nasa, nasa Pinas ako, nasa akin ka din. Sabi ko pa nga, pag uwi ko, mamamasyal tayo ulit. Dadalhin kita sa mga lugar na lagi natin pinupuntahan. Nagbibiro pa nga ako. Sabi ko, pag umuwi ako, sasama ko yung buong pamilya ko. Pupunta kami sa Sogo, kasama ko ang nanay ko. Papakita ko na kumakain lang kami ng chicken sa loob. Pero hindi ko na pala magagawa yun eh. Kasi Sabi nila, kagabi, pababa na raw ng pababa yung oxygen mo. Hindi na raw maayos yung kalagayan mo. Sa fifty fifty, malabo na raw yung chance natin doon. Basta, dito ko na lang dinaan. Yung gusto ko sabihin sa'yo. Sa lahat ng mga kasama ko sa grupo, sana maunawaan niyo ako kung bakit hindi na ako masyado nakakasupport. Asahan nyo, nandito lang si Kuya Vhin T V. May mga uploads man ako, wala. Asahan nyo, pinapanood ko naman yung mga video nyo. Hindi ko man siya mapanood ng ayos. Piniplay ko siya habang ako, bago ako matulog. Boss Pinoy, maraming salamat. Ma'am Kamalin, Boss Jonathan, Kuya Dante Moore, Tata Yotib, Ate Linda Quetera, kay Simple Girl, sa aking paborito ang Gwapito, kay Boss Renza sa Pamilya Kalikdan, sa mga Pinatics ni Miss P. Oreta, sa lahat po ng aking mga kaibigan, pasensya na po kayo sa aking video for today. Dito ko lang po dinaan yung gusto ko sabihin sa nanay ko dahil baka hindi po ako umabot eh. Nay, mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang po yung video ko. Ayan o, ang ganda ng mga ibon. Medyo malamig kasi dito ngayon. Kaya medyo marami-rami rin ibon na nakaraan kasi sobrang humid. Ayan, kaya yung mga ibon na yun, yung mga talagang uh, masyado sa park. Ayan, pasok na rin naman ako. Dumaan lang ako sandali.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.